Hello guys! Ayan, tutour ko muna kayo dito sa aking bagong tindahan. So may mga nagre-request kasi na i-tour ko daw. So ayan, nandito kami sa loob ng palengke. And then, kaharap namin ang isdaan, manukan, babuyan. So ayan, oh, ito yung aking tindahan. Ang nakakatuwa guys ay wala akong ano dito, katabi or katapat na grocery. So ako lang dito ang grocery. So maraming grocery dun sa labas ng palengke, pero ako ay dito sa labas. So katabi ko itong Quintin Kaping Barako. So alam niyo naman sa Batangas ay talagang sikat na sikat ang Kaping Barako. So kung ano lang naman yung ayos ko doon sa Cavite, ay gayaan lang din. Yan yung aming counter at saka mga nilalagay namin sa counter. So yung dalawang sabitan din naming bakal, inuwi din namin at saka yung nilagyan din namin ng display sa likod. At ayan, din yung divider. Tapos, yung bakal din yan, inuwi din namin yan galing Cavite. So lahat naman ng gamit ko dito ay inuwi ko lang din galing Cavite. So ang nakabunga dyan, sa Cavite ganun din naman, sabunan, ayan yung mga hygiene section natin dyan sa gilid. Ang aking pwesto kasing ito ay pahaba. So ayan, dire-diretso lang talaga, pahaba, pahaba siya. So, yan yung ating cabinet. So, dyan ko nilagay yung aking mga biskwit. So, mabenta rin dito guys yung mga biskwit na tinapay. So, katulad din sa Cavite, marami din nga bumibili dito ng balot-balot talaga. So, malayo kasi yung ang palengke sa bahay-bahay nila. So, ang mga pinamimili talaga nila ay balot-balot na. So, may upuan tayo dyan sa gilid ng counter. Kasi maraming bumibisita sa aking kamag-anak dito. So, may upuan tayo dyan. Meron tayong paupuan sa mga bisita. So, ayan, may mga plasticware din tayo at diaper. Yung mga Happy Pants guys ay galing pa yung Cavite at saka yung Kares na iyan. Ang mabenta dito guys ng mga diaper ay Magic Color. So, naghanap din ako ng mga ahente. At saka sa dilata ay bihira-bihira lang yung mga dilatang mabenta dito. So, kung ano lang talaga yung mabenta, ang Lucky 7 mabenta dito. Ayan, Ligo, ayan, mabenta. So, ito yung ating mga stocks. Hindi ko pa naaayos. So, ayan din. Nandito sa likod yung mga gatas. Tapos sa taas din yung mga noodles. Ayan. And then, yan yung ating mga stocks na iba. So, ang aking dalawang ref, ayan, galing Cavite rin, inuwi namin. Yan yung mga katas din ng aming tindahan. So, yan, hanggang ngayon naman ay okay pa siya. At ito ring mga napkin, bulak. So, kakunti na yung aking stock. May parating na akong deliver.
Ayan. So, dito din ay marami din akong ahente. So, hindi na naman ako nahirapan mag-order-order kasi natatansya ko na rin yung aking mga order. So, yan ang aking mga suka. Mabenta guys dito yung sukang ganyan. Hindi mabenta yung mga Datu Puti, yung mga Silver Swan. Ang benta talaga yung sukang gawa lang. So, ito yung likod ng tindahan ko guys. Meron pa akong stock room. So, yan, kalat pa ang mga box. So, kung tutuusin, pwede ko pa siyang i-adjust yung aking tindahan. Siguro soon na lang talaga pag sobrang sikip na. So, may lamesa din kami dyan, tubig. Pwede rin kaming magluto. So, pwede rin matulog. Kaya lang, hindi ayoko matulog dito. <laughs> Mas gusto ko pa rin yung umuwi ako sa bahay. Siyempre, andun din yung mga anak ko. At saka, sobrang lapit lang guys. Siguro mga 10 minutes, andito na kami or 15 minutes. Yan, malapit lang. So, nagpakabit rin kami dito ng wifi kasi syempre, kailangan din ng wifi kasi nga nag-GCash kami. And ayan, papasok ulit tayo sa aking tindahan. At iyang mga upuang yan, napaka-memorable niyan, tagal-tagal na niyan, galing pa yung Cavite, naadika ko pa yan doon. So, ito na yung mga cabinet na to, iyan, dala ko din yan, galing Cavite. Ayan, halos lahat naman ay napapakinabangan ko pa. At itong alaalang counter ng asawa ko. So, ayan, dyan ko lang nilagay kasi gusto niya may mahaba siyang counter. And ayan na nga, nilagay ko na rin, i-highlights ko na dyan yung mga gatas kasi malapit na tayong mag-season. So, mabenta yung mga gatas-gatas na yan. And ayan, may customer tayo. So, naglalabas din kami ng paninda para pang-attract din kay customer. And ayan, aming mahabang counter. At may electric fan din kami dito. Siyempre, mainit. Tsaka medyo malamok kasi nga nasa loob tayo ng palengke. So, dito na ako sa aking counter. At itong counter na ito talaga ay memorable kasi ito yung pinagawa din ng asawa ko. Gustong gusto niya to. So, ayan na lang mga kasari. Sana po ay huwag kayong magsawa sa panonood.